Hello guys, ayan. Subukan nating maglagay ng iba pang pananim. So dyan, ang ginagawa ko is nagbubungkal ako ng lupa. Tapos yung lupa ilalagay ko doon sa garden. So, since late na tayo ng pagtanim, mag-o-autumn na. So, tingnan na lang natin kung mabubuhay ba or magbibigay ba ng magandang bunga ang aking mga itinanim nitong 2 weeks ago. So, ayan po. Try natin maging isang farmers. <laughs> Pero nakakabuhay naman ako ng halaman. Pero tingnan natin kung, ayan, may bunga na yan. Binili ko yan, may bunga na kasi. Yan, kamatis, tapos bell pepper, peri-peri, and then celery. Tapos, yan, mga kamatis. Ang dami kong kamatis na ipinunla. So, ayan, mga binili ko na yan, punla na yan. May lettuce, may broccoli.